Ayan, magandang gabi sa inyo. Oh, gabi na, nagre-repair pa rin tayo. Ayan oh, ganito talaga yung ano, online seller. Yan, kailangan sakripisyo yan. Ito oh, meron tayong ano, ay may ano, wait lang. Siyempre, ang unang gawin natin ay ikutan yung unit. Yan oh. So alam na natin, sira na yan. Sira na yung hose oh. Tapos dito. Yan. Yan, tumigas na. Tumigas. Ayun, umiikot pa. Tapos ito, pihitin natin. Babalik. Yan, babalik pa. Drain, ayos. Yan. So, hose. Tingnan natin yung ano. Yung ito. Yan. So, dinugtong. Dinugtong nila. So, saksak natin. Yun, umuugong lang. Umuugong. Paano gawin to? Ayan na. Buksan na natin yung likod. Umuugong lang siya, guys. Umuugong. Umuugong siya. So, tignan natin yung loob. Wala na, wala na. 1 tigwa 1.5 to. Dapat ko na. Ayan, oh. Wala nang, ay, maganda pa to, guys. Ayan, oh. Wala pang lamat yung ano. So, wala pang grasa sa loob. So, ibig sabihin, ayos pa to. Pero kinakalawang na siya, oh. So, yan ang indication na, ano, hindi pa nababasa. Ayan, oh. So, alam ko to baka capacitor. Check natin baka capacitor. Ah, ito, tinanggal na nila. Ayan, oh.
LP daw bubod, 1-1, pwede?
Wala, hindi.
Ha?
1-2 kamo, ano, de. 1-2 lang ko na. Papadeliver naman lang ata. Yan, oh. So, ano tong ginawa nila dito? Ba't pinagdugtong dito? Nako, pinagdugtong sa common. Ano to? Sa common pinagdugtong, mali. Tapos, nilagay ito sa capacitor. Wala na. Nagkabuhol-buhol na to. Hindi na pwede to. Kaya pala eh. Mali yung connection. Ayusin natin, guys.
So, baliktad. Baliktad yung pagkalagay guys. Yan. Ayusin natin. Binaliktad nila. Common, nilagay nila sa ano? Pambihira. Timer. Yeah. Try muna natin ano, pandarin. Pandarin natin. Yan, ganyan lang. So yung line, lagay natin sa ano, direct start natin, wala na to. Tatlo, direct start muna natin. Yan, common, neutral, line nasa isang linya ng capacitor. So saksak na natin guys. Saksak na natin dito. Ano na. Yun, umuugong. Umuugong oh. Umuugong siya, umuugong. So, i-ano natin yung capacitor, baka makuryente tayo. Wala, walang laman. Ayos. So, check natin yung resistance sa capacitor. So, set natin sa capacitor. So, malakas. Malakas yung 5. 9. Yan, 9. 9.5 ba to? O, 9.5. Ibig sabihin, buo pa. Ito yung origin. Malakas. So, tignan natin yung ay, wala na. Sunog na ang motor guys. Yan o, sunog. Okay, 36 yung sa kabila. Sa kabila, wala. So, positive, wala na. Ito yung ano, dapat kasi 36, 36 yan. Yan. Si 9UF lang to. Ito ang sunog yan. Yung isang linya, guys. Kung hindi ano dyan, depende kasi to. Si washing machine to, parehas lang kasi yung ano.
Yung sa kabila, sa kabila. Yan yung ano tawag dito, yung reverse forward kung tawagin yan. Reverse forward kung tawagin. So palit motor tayo, palit. So na-check up na natin lahat yan. Hose lang saka motor ang sakit. Capacitor na check up na natin. Ganun lang yung ano. Ganun lang yung pagre-repair. Tapos kinakalawang na yung gear case, oh. Pero tinitingnan ko sa ano, wala namang lamat ng grasa. So ibig sabihin motor to. Motor ang ano, tama.